Isang video ang mabilis na kumalat sa social media kung saan makikitang may isang content creator na humiga sa loob ng ice freezer ng isang kilalang convenience store. Sa unang tingin ay tila biro lamang ito para sa content, ngunit para sa pamunuan ng Alfamart, ito ay isang seryosong paglabag na hindi nila palalampasin. Sa kanilang opisyal na pahayag, mariing kinundena ng Alfamart ang nangyaring insidente at itinuring itong hindi awtorisadong paggamit ng kanilang kagamitan sa paraang maaaring magdulot ng panganib sa kalinisan at kaligtasan ng kanilang mga mamimili. Ayon sa kanila, agad nilang sinimulan ang masusing imbestigasyon at kasalukuyang inihahanda na ang pagsasampa ng legal na aksyon laban sa taong sangkot sa insidente. Nilinaw ng kumpanya na ang kanilang hakbang ay hindi lamang para protektahan ang kanilang reputasyon kundi upang bigyang diin ang kahalagahan ng mga patakarang ipinapatupad sa kanilang mga tindahan. Mahigpit nilang pinangangalagaan ang kalinisan at maayos na operasyon ng kanilang mga pasilidad, kaya't hindi sila mag-aatubiling ipatupad ang nararapat na parusa para sa mga lalabag dito. Sa pahayag ng Alfamart, kanilang muling pinagtibay ang kanilang pangakong panatilihin ang mataas na pamantayan ng kalinisan, seguridad at propesyonalismo sa bawat tindahan nila sa buong bansa. At kung kinakailangan, handa silang ipaglaban ito sa legal na paraan. Matapos ang insidente, agad na inalis ang lahat ng yelo mula sa freezer kung saan naganap ang paglabag. Isinagawa rin ang maingat na paglilinis at sanitasyon ng kagamitan at pinalitan ng bagong produkto upang masigurong ligtas itong gamitin. Tiniyak ng Alfamart sa publiko na patuloy nilang isinusulong ang mataas na pamantayan pagdating sa kalinisan at kaligtasan. Sa panahong mabilis kumalat ang mga video online, ito ay paalala sa lahat na hindi lahat ng ideya para sa content ay dapat isagawa, lalo na kung may posibilidad itong makasama sa iba. Mahalaga pa ring isaisip ang responsibilidad sa bawat kilos, lalo na kung ito ay ginagawa sa pampublikong lugar o sa mga establishmento na may mahigpit na alituntunin. Ang insidenteng ito ay nagsilbing halimbawa ng kung paano ang isang simpleng aksyon ay maaaring magkaroon ng seryosong kahihinatnan. Sa kabila ng layunin nitong makakuha ng pansin online, mas mahalaga pa ring isaalang-alang ang respeto sa lugar, negosyo at kapwa.